objects. So, ano yun? Na ginagamit namin sa iyo sa Una, you can have exercise blessed candles. Candle. Okay? At alam nyo po, kapag in-exercise at billness yung candle, kahit kung hindi sindihan, sa dasal po kasi, kahit sa, kung saan ito nakalagay, ay napoprotektahan po yung kwarto and even the whole house. Okay? So, exercise blessed candles. Ano pa? I also have exercise blessed yung para, para po sa incense. Incense, oh. Mm. Okay. Saan magaling ito? Rome. Rome, balloon. Hindi. <laughs> Jerusalem mo ito. Galing sa Jerusalem. Okay. So, exercise blessing ho ito. Kaya ginagamit ko rin po, lalo na kung matindi yung uh, uh, manifestations, no? So, you can also have exercise blessed incense. Lalagyan nyo na sa sa uling po. Tapos, yun na. Pet. Ano pa meron tayo dito as ah, sacred objects? Okay. Of course, the Holy Rosary. Okay? May nagtanong sa akin, Father, pwede bang ikwintas yung rosary? Well, kung gusto mo ikwintas, di magdasal ka ng gumaganon. Okay? Pero hindi talaga yung kinukwintas. Okay? Mas maganda, lagay mo sa bulsa mo, o kung meron ka lalagyan nito, tapos dasalin mo. At binabalaan ko kayo, hindi ito mga anting-anting, no? Nang gagano, sorry, arosari, matakot ka. Hindi po ganon. Okay? Mas effective po laban sa masamang spirito, yung pagdarasal nito. No? It is blessed, yes. In itself, it has a blessing and a grace. But the praying of it, okay, is much more effective against the evil one. Uh, meron din ako dito ang scapular. So sa mga nag-weaver sa inyo ng scapular, okay yan. Okay? Uh, huwag niyong tatanggalin as much as possible para masakal kayo. Hindi, hindi, hindi naman. Para ha, maprotektahan din kayo. But make sure it is blessed, no? Scapular. Okay? Benedictine medals and Benedictine crosses. Okay? Okay, I am wearing one. At uh, kung meron kayong sinusot na plain Benedictine medal lang, okay lang din yon, Maganda yon. Okay. Meron po akong kaibigan, shout out kay Ronnie Season ano, na meron siyang Benedictine medal na ang kabila ay Saint Anthony of Padua. Sabi ko, wow, sabi ko ganda nito, lakas ah. Dalawang santo, Antonio de Padua at uh, Saint Benedict, okay? So if you are wearing one, have it exercised and blessed. Mahalaga po 'yan. What else? Sacred objects. Of course. The Holy Scriptures. Uh, I have here the word on fire bible. Okay? Galing po sa version ng NRSV. Yung po Catholic edition po 'yon, no. New Revised Standard Version. Okay? So, sana po may Bible ko sa bahay ninyo, no. Tignan nyo kung may Bible kayo at uh, kung mali ka bok nasa nyo. Ibig sabihin hindi ho nagagamit. Okay na nang magandang kasabihan sa Bible ha? Sabi ng professor ko ang Bibliyang sira-sira ay tanda ng buhay na kaaya-aya. Uh, Isabi, kaya sira-sira, ginagamit. Okay. So, your Bible, the Word of God, okay, ay matbisang pananggalang laban sa masamang spirito. Okay? Um, exercise blessed bell. Yan. Okay? Bell. Uh, shout out kay Father Nante Tolentino kasi sa kanya galing ito. Uh, tinanong niya ako, Father, anong gusto mong pasalubong galing sa Mexico, sa Guadalupe? Well, anything from Guadalupe. At napaka-providential naman. Napaka-palad uh, ko sapagkat ang nakuha niya isang bell na may image ni Our Lady of Guadalupe and the crucified Jesus po dito. No? So I use this for exorcism kasi takot din ng Diablo sa tunog ng bell, lalo na kung ito ay exercise blessed. At kapag bagong taon, imbis na paputok ang gamitin, ito po ang pinapatunog ko. Exercise blessed, bell. Okay? And finally, of course, huwag mawawala ang crucifix sa inyong bahay, sa inyong kwarto, sa inyong cubicle. Okay? Kailangan, meron po kayong crucifix. Tinan niyo po ang inyong tahanan. Kung walang cross dyan, aba, mag-isip-isip ka. Ano bang simbolo ang iyong sinasampalatayanan? Okay? So, crucifix. So mga kapatid, yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation. If you have these things, kahit na hindi kumpleto, of course, yung faith ninyo, napakahalaga no? pa rin. No? And as promised, no? Uh, tinan nyo lang po itong QR code na to. Okay? Dito po. Tinan itong QR code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ayaw ko, hindi ko alam kung ilalagay ni Kirk yan. Okay? scan nyo lang po yan. And it will uh, direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals. At narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin, uh, cleansing prayer, no? protection prayer, and of course, St. Michael prayer para po pagsas pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session. So, sana po, ay uh, kahit pa paano, ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation. Pero, lagi nyo pong tatandaan, kaya po nang sinabi ko, bakit po may infestation? Panlilin lang din ang infestation, uh, ulitin ko lang. Bakit? Kasi, ginagawa ng Diablo, mag-focus tayo doon sa mga naroon sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. E baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then, nandun ang problema. no? Kumbaga, dinadivert lang tayo ng diablo na, oh, mag-focus ka sa bahay. Para isipin mo, ito ang problema. Wala sa'yo ang problema. But the truth is, nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, ang pawalin lang. Nanluloko ang Diablo, no? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot. Dapat ang Diablo ang matakot sa atin. Okay? So, magpatuloy po tayo ng ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So, yung una po ay infestation. Ang pag ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop. Ngayon naman po, medyo palalimin po natin. No? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar, kundi sa tao na, sa tao, sa atin, na mga mahal ng Diyos. Kaya, ang susunod po na uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So ulitin natin, oppression. Ano yung oppression? Uh, oppression, isang demonic activity or attack on a victim's exterior life. Kaya yung panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At ano-ano yung mga tinatawag na mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao? na paborito ng demonyo na ginagambala, Ginugulo, no? Tinan natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng Diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay. Una na po ay yung kalusugan. Bodily health, ano? Yung health ng tao. Alam nyo, minsan uh, meron mga pagkakataon, may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapa-doktor magpapa-test kasi may mga nararamdaman sila, may mga complaint sila no. Pero pag lumabas yung results wala naman, negative. Sa anong uri ng karamdaman? Pero may mga hindi mga kanais-nais na mga sakit sa katawan, no? So 'yon no uh, pag ganon, kadalasan we resort to uh, the spiritual problem of the victim pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nakakasakit. So, yun na una, no? Uh, one uh, source of oppression is the bodily health. Na wala makitang doktor, ang, wala makita ang mga doktor ng dahilan kung bakit may sakit. May mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili. Kaya, we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health yung kalusugan okay so isa na yun. pangalawa it is also a form of oppression or demonic activity or extraordinary demonic attack ay yung finances naman natin okay kaperahan sabihin natin no may mga pagkakataon ay uh, hindi lumalago ang negosyo no kasi may nagalit at uh, may mga nilapitan sila na mga may kakayahan sa okultismo. Pinadala ang Diablo dun sa tao, sa businessman. Kaya kahit anong gawin niyang pagsisikap, dahil may opening siya, ay tinitira ng demonyo, tinatake yung kanyang finances. Okay? Siguro may iba sa inyo nakakaranas din. Nun, ano, no? Kaya ingat lang din po. Okay? Baka ito ang isa sa mga dahilan kung bakit uh, meron tayong mga tinatawag na opening tapos from there the devil can attack our the financial aspect of our lives okay lalo tigit sa mga businessmen no yung mga may-ari ng mga kumpanya okay ganun so yun no health finances pwede rin po na atakihin ng diablo at ng kalaban yung career nung tao. Okay? Yung kanyang uh, uh, trabaho, yung kanyang pagiging empleyado, no? na may mga pagkakataon nagpapalipat-lipat ng trabaho kasi hindi nagiging sa una. Sa pangalawa, hindi rin nagiging masaya. Hindi nagiging successful. Okay? Kaya, nagkakaroon siya ng uh, mga iba't ibang mga malalalim na problema dahil hindi niya makitaan ang sarili niya na may direksyon, lalo tigit sa kanyang trabaho, sa kanyang career, sa mga pinapasok niya na para sa kanya ay magbibigay sana ng kaluwagan sa kanyang uh, buhay bilang uh, empleyado, kaya lang, hindi nagtatagumpay. Okay? Kaya yung career niya bumabagsak lagi at yun nga, nagkakaroon ng depression. No? So it's a form of extraordinary demonic activity also that the devil attacks one's career or work situation, kung tawagin. Okay? So health, finances, career, no, or work situation. Next, the devil can also attack our relationships. Yung ating pakikitungo sa ating mga magulang, sa mga kapatid, sa mga kaibigan, sa kasintahan, sa asawa, sa mga anak, at mga iba't ibang uri pa ng relasyon. Merong mga hindi pagkakaintindihan, may mga nag aaway away merong hiwalayan. No? Kaya, these things also bring depression to the person. At hanggang sa nalulungkot na lang siya, kasi para bagang iniiwan siya ng lahat. Okay? yung mga ganyang uri ng pag ng Diablo. At malungkot ito. Okay? Kasi minsan kahit na hindi ka tagumpay sa iyong uh, business or your career, kahit na may sakit ka, minsan ang tinitira ay yung malalim na relasyon mo naman sa kapwa. Kaya mas masakit ang mga kaganapan. Mas masakit ang nararamdaman. Kaya ikaw ngayon ay talagang pinanghihinaan ng loob. Okay? So, yan po, no? pwedeng atakihin ng demonyo yung ganyang uri ng aspeto ng ating buhay. So, apat na po yun, ano? So, ang kalusugan mo, your health, finances, your work situation or career, kung your family and social relations, and pang lima po ay yung physical assault. kay physical assault. Minsan, may mga pagkakataon na may mga pasayon tao, di naman niya alam kung saan galing may mga scratches sa siya sa kanyang uh, likod o bahagi ng mga katawan na hindi naman niya alam kung bakit siya nagkaroon. Meron na mga iba, uh, gaya ng mga karanasan ng mga ilang santo, no? yung hinuhulog sa kama habang natutulog, kaya uh, ng mga sabihin nating mga forces na hindi naman nakikita, ah, uh, naranasan to ng mga santo, gaya nila sa Antonio Abad, okay? si St. John Mary Venei, eh, no nakaranasan tumaga nito. St. Teresa of Avila and of course Padre Pio. St. Galgani also experienced that. Yung mga ganitong uri ng mga physical assaults at yan ay bahagi ng tinatawag na oppression, okay? One of the extraordinary demonic activities ng diablo. So inatatandaan nyo no, oppression ay ang pagkitake ng Diablo sa panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At nangyayari po ito. No? Siguro may mga ilan sa inyo nakaranas na nito o may kilala kayong may ganito mga pinagdadaanan. Kaya hindi po ito biro-biro. Kailangan nila ng panalangin. No? So, oppression. Um, tuloy tayo rin sa pangatlong uri ng Extraordinary Demonic Activity eto mas malalim. Kung yung oppression, ang tinitira niya ay yung panlabas na aspeto ng tao. Meron naman tayong tinatawag na obsession. Okay? So oppression, obsession. Ano yung obsession? Sabi ni uh, Paul Thigpen, I will take it from him. Obsession refers to a more severe and relentless form of the struggle, the struggle in the victims' take note of this interior life ah so sa loob naman so kung yung oppression labas obsession loob no the inner torment yung uh, uh, suffered while awake or in nightmares so pwede pong ang tao ay natutulog o gising at may mga tinataw na inner torment nagkakaroon ng mga malalalim na bangungot masasakit na mga panaginip mga panaginip na talagang magdudulot sa kanya ng pighati at kalungkutan pagkagising. Pero lalo na kung siya ay awake no? o gising, um, meron siya mga disturbances sa kanyang isip, no? sa thoughts niya, na ito ay itinanim ng kalaban. Kaya masyado nag-iisip, which will sometimes lead to depression, frustration, a deep anxiety in the person. Okay? Kaya, mas delikado po ito eh. Kasi hindi na yung panlabas ang tinitira, kundi yung panloob na aspeto na ng buhay niya. And sometimes, this includes visual and auditory hallucinations. So, may mga nakikita na bagay na kung ano-ano na hindi naman nakikita na ibang tao. May mga naririnig na kung ano, mga bulong sa kanyang sarili na hindi naman naririnig na iba. Kung kaya may mga dikta sa kanyang sarili na, Hoy, wala nang kwenta ang buhay mo. Mga ganyang uri, no? Kaya po, kadalasan po, ito ang mga pinagmumulan ng suicide. Kasi ang, tao, ang dami na naririnig. Ang dami na nangyayari sa kanyang kaloblooban Nagkakahalo-halo na yung mga bagay sa utak niya antindi na ng opening niya, niya no, sa Diablo. Kaya isang araw, natutulala, hindi na lumalaban hanggang sa isang tao ay magpakamatay. Kaya ho,